Magbibigay ho ako ng isang milyong pabuya. Ang Move It magbibigay ng isang milyong pabuya sa makapagturo at makapagsabi kung nasaan ang kriminal na ito, kung nasaan siya at uh, madakip ng mga kapulisan. Willing po kami. Lalong-lalo na po ako, ibibigay ko po talaga yung one million na yan. Basta maituro lang at madakip ang kriminal na ito. Hello mga katropa, mga kamuvit, mga kuya at ate ng kalsada. Magandang gabi sa inyo lahat. At uh, alam niyo naman nangyari sa atin, no? Nung nakaraang linggo, meron tayong kasamahang rider na pinagsasaksak at uh, kinunan pa ng motor. So, kinabukasan, binisita natin agad to at inalam natin ang sitwasyon. Awa ng Diyos, uh, ligtas naman siya. Although marami pang kinakailangan gawin na procedure sa kanya, kinakailangan niya rin ng surgery. Pero wala naman na siya sa critical na kondisyon. Um, sinigurado rin natin sa kanya na wala siyang dapat intindihin sa anumang gastusin sa ospital. Bukod sa insurance, sinisigurado natin na wala siyang ilalabas na kahit magkano para sa pagpapagaling niya. Alam nyo, um, ang gusto ko lang naman sana pag nakabalik na siya sa trabaho niya, makabalik siya agad sa trabaho niya, no, at mabigyan natin siya ng kasangkapan sa, na ginagamit niya sa pagsakay ng mga pasahero at pagsiservisyo. At uh, naipagtulungan na rin naman tayo sa kapulisan para sa agarang investigasyon at madakip na nga itong kriminal na ito. Alam niyo naman na uh, dito sa Move It, walang puwang ang kung anumang uh, ganitong masamang gawain. At sisiguraduhin natin na mabigyang hustisya ang ginawa niya kay Arman. Uh, sa katunayan nga po, no, gusto sana namin, gusto ko sana, hindi, gawin na natin. Magbibigay ho ako ng isang milyong pabuya. Ang Move It magbibigay ng isang milyong pabuya sa makapagturo at makapagsabi kung nasaan ang kriminal na ito, kung nasaan siya at uh, madakip ng mga kapulisan. Willing po kami. Lalong-lalo na po ako, ibibigay ko po talaga yung one million na yan. Basta maituro lang at madakip ang kriminal na ito. Hindi po po pwede yan. Dahil alam niyo naman po, no, dito sa Move It, sinisigurado natin ang kaligtasan hindi lang ng mga pasahero, pati ng mga rider din. Paano kung mangyari sa mga kapatid niyo yan? Paano kung mangyari yan sa kaanak natin? Di ba hindi tayo papayag? Kaya po hindi kami papayag bilang kayo po, kapamilya, kapamilya namin, isang pamilya tayo. Kinakailangan tayo lang ang magtulungan, proteksyonan po natin ang hanay natin. At sana po, suportahan niyo ako dito. Madakip na yung suspect at makapagbigay ng hustisya. Maraming maraming salamat po at aasahan ko kayo. Thank you.